Ano, kumusta yung ulam? Ha?
Okay lang.
Tintin? Inom tubig. Ayan guys yung ulam namin, itlog. Hati-hati lang. Ito sa panganay ko, tapos sa pangalawa. Kasi wala pa sila, tinirahan na lang namin mga idol. Yan naman yung anak kong babae. Sarap pa rin ang kain nila kahit simpleng ulam lang. Sausawan niya suka. Oh. Sa bunso ko naman. Ayan oh. Busog na. Ha? Busog ka na. Kawawa naman mga anak ko. Apat na itlog lang yan guys. Pinagkasya namin yung apat na itlog. Busog naman. Okay naman. Nagkalaman din yung tiyan. Pampawi sa ano, sa kalamnan. Sa nanganga, nanganganong sikmura. Hugasan nyo dyan yung mga plato ha.
Lahat mo, hindi mo kayo nagasa eh.
Mm. Kaya no, hugasan mo na yan guys bukas. Yan yung labahan ko bukas mga idol. Naglaabang sa akin no. Yung pahinga ko bukas na linggo. Wala kaming trabaho. Iyan naman ang tatrabahuin ko mga idol. Labahan no.
Really?
Bundok. Ganyan sila magsipagbihis.
Christmas tree. Nag-stock lang yun doon.
Yung mga pantalon ko nakasabit. <laughs> Ano masasabi mo sa ulam natin? Ha? Ano masasabi mo sa ulam natin?
Dapat ako magluluto ng isang itlog.
Oo, tapos?
Ayaw mo eh.
Siyempre, hindi ka pa marunong.
Di pa daw marunong.
Nabusog ka ba? Ha? Sumagot ka.
Oo.
Anong oo?
Opo.
Yan. Ikaw ate, nabusog ka?
Hmm.
Anong oo?
Opo.
Simpleng, <clears throat> yun yung simpleng hapunan lang namin mga idol. Ganon kami. Ganon yung mga anak ko. Ganon yung mga anak ko mga idol. Kunting ano lang, makakain lang ng tatlong beses sa isang araw. Hindi maarte sa ulam, kung anong ulam na nandyan nakalapag, kakain sila. Hindi na sila yung nag-iinarte pang tulad sa mga ibang bata. Kakain at kakain yan sila pag nagutom. <clears throat> Ayan yung bunso ko. Mamaya-maya matutulog na yan kasi busog na. <laughs> Ako naman, mag-ano tayo. Mag-aasikaso ako ng mga labahan ko. Pipiliin ko yung mga damit. Ihiwalay ko yung mga short, brief, pantalon. Ganyan ang gagawin ko ngayon. Ngayong gabi para bukas ng umaga, labada na tayo mga idol. I-re-ready ko na kasi maaga pa ako magigising bukas. Shoutout pala mga idol sa mga subscriber ko dyan, sa mga masugid na sumusuporta palagi sa mga video ko mga idol. Thank you, thank you so much. Shoutout sa inyong lahat mga idol. At kung ikaw hindi ka pa nakapag-subscribe, aba, mag-subscribe ka na kay Kuya Jomar Lagataw Vlog. At huwag mong kalilimutan, mag-iwan ng bakas, pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload na video mga idol. Kaya ayan mga idol, hanggang dito na lang video natin. Maraming maraming salamat. Ipinakita ko lang ngayong gabi ang aming hapunan na napakasimple lang. Kahit simpleng-simpleng tao ay ginagawa yan. Dahil wala kaming sapat na ganyan, sapat ng apat na itlog, busog na kaming pamilya. Maraming maraming salamat mga idol. Bye-bye.